Ang aking ilaw, kaya pala.
Ayun, good morning sa ating mga kamix dyan. Good morning, good morning mga kamix. Nandito tayo ngayon sa garden. Ayan po. Yan. Silipin natin.
Garden.
Kasi kahapon, pumunta kami, kagabi, pumunta kami, may nakuha kaming kabuti. So, silipin natin ngayon, baka mayroon na naman. Commander, bubuksan na natin ang ating mahiwagang gate.
Garden at tambakan lagi ng basura. Nakailang sunog na ako dito, sako-sako. Ayan na naman, no. Tinambak na naman ang basura. Para bang nakakatamad na.
Tara, tingnan natin kung may mga kabuti na namang tumubo.
Maliliit lang.
Yun, meron. Ito, oh. Ayan, oh.
Good morning po.
Good morning.
Tabi-tabi po.
Mangunguha kami ng kabuti.
Ayan na isang kabuti.
Ayan. Ayan.
Kagabi marami kami nakuha dito.
Ito. Ano yan?
Bukas pa yan.
Hindi makahinga eh. Kasi nakaano sa...
Hindi, ano pa yan.
Ito, oh.
Ayan o, isa, dalawa na.
Yan dyan, wala na.
Wala na. Ito ay maliit.
Huwag muna yan.
Ito yun, hindi nakain. Ito yung mga ano.
Yun. Galit pa eh.
Wala na, be.
Ito, natago eh. Hindi makahinga eh. Ayan, oh. Nandito sa... Ayan, nakuha ko doon, oh.
Wow!
Saan na? Ayan, sa kabila.
Ayun na, ayun na. Ayun, ang kabuti. Tabi-tabi.
Ayun, maganda to. Puto, sayang. Ayun. Ito, oh, malata.
Ay, kahapon, di nakita.
Hindi, maliit eh. Ayun, oh. Pwede pa to? Hindi na.
Lang na yan. Ay, isa lang.
Ito, meron isa. Yan.
Kunin mo.
Diba?
Wala ba sa mga tapat, mga ano? Dalawa lang. So ayan mga kamix, masarap na ulam ito. Meron doon sa bahay, nakuha namin kagabi. Madami. Madami pa dito. Wala na ba doon? Tara, silipin pa natin.
Ayun, oh.
Ayan mga kamix. Ayan o.
Ay, tumatago.
Tago. Tagal.
Oo.
Ayan o.
Wow, ang galing. Ay, maliliit pa.
Hindi, hindi. Wala na yan. Masisira na yan. Huwag natin kunin. Ayan o.
Oo nga.
Hindi makahinga. Maano lang to. Kunin na natin. Di ba?
Ang dami na.
Ayan o. <laughs>
Ang dami na. Tabi-tabi po.
Haluan natin ng malunggay. Pati malunggay konti.
Kuha ka malunggay.
So ayun mga kamix, ang ating nakuha ngayong umaga. Kabuti. Ayan, lalagyan natin ng ano, malunggay. Haluan natin, lalahukan natin na siya ng malunggay. Yung kabuti. Kahit wala na siguro sardinas. Sarap na yan, oh. Yan yung nakuha natin ngayong umaga. Ito yan. Kagabi, I think kagabi din namin niluto. So, isabay na natin ito ngayon. Yan. Yung nakuha namin kagabi, marami yan. Malalaki pa pati, oh. Oh. Ay, laki, oh. Malapad yung ano niya. Ang lapad ng payong-payong. So, marami kagabi nakuha mga kamix. Ngayon medyo kaunti lang. So pagsasama-samahin na natin to. Yan. Lutuin na natin yan. Ayun, malinis na mga kamix. Malinis na yung ating kabuting nakuha kagabi at saka kaninang umaga. Yan. Bago natin himayin, linisin na muna natin kasi mahirap linisin pagka nahimay na. Ayan o. So,